Bawal pong gamitin sa payout kay Facebook ang mga government issued bank account. Ang halimbawa po dito mga lodi, no, yung ini-issue po ng SSS or ng Pag-ibig ng mga bank account para po mahulugan ng transaksyon nyo sa kanila o kaya naman yung mga iba pang sangay ng gobyerno. Dahil kanina lang po ay tinawagan ako ng SSS dahil nga po nagkaroon ng mga unusual transaction doon sa aking bank account na inissued nila kung saan mga lodi nahulugan nga po to ng aking sahod dito kay Facebook. Kaya naman pansamantala restricted yung aking account. Kaya naman ina-advise ko sa inyo na kumuha po kayo ng bank account, personal savings bank account po na nakaka-receive ng international payment para naman hindi magka-problema ang inyong payout account. Kaya naman kung kayo po ay nakapag-set up na ng bank account tulad ng aking binabanggit, ay mas mabuti pa na palitan nyo na po yan nang sa ganun paraan hindi na kayo magkaroon ng problema. Dahil maaari nga makasahod kayo dyan ng ilang buwan katulad ko, 5 buwan po ako nakasahod dyan, pero ngayon nakita na po nila na meron pong unusual transaction doon sa aking bank account na inisyu nila, kaya naman nirestrict na po nila ito. Huwag mong kalimutang i-share ang video na to para aware ang mga kapwa natin content creator at follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!